Yun ang gano'n.
Sige lang.
<laughs> Ay, pagdating, pag may C T V, ibang dating.
Na naulan po kasi.
La.
<laughs>
Jeff, yung regalo ko, sa bahay ka na lang pumunta. May mga
Naulan.
may mga long sleeve pa doon baka gusto mo.
Wag ganyan.
Kunin mo sa bahay.
Hindi pa nakapayong gabi-gabi.
Ako gusto ko eh. Ay!
Baka ako nang wala dito.
Ano ba, virgin si Sergio?
Huwag naman mawawala, mamamatay ka na ba?
<laughs> Eh, ako ay nag-iba,
Ano, virgin pa to.
Ba't pa naman mawawala?
nag-iba, nag-iba ng lalaki.
Eh, ay, ito po mga kaibigan ko na bestie ko
<laughs>
Okay lang mag-iba ka lalaki, huwag mo lang kami kalimutan.
po. Siya po, ah, sila po ang lahat ng organizer po
Oo. Kami mga kay kami kami
Tama di.
sa birthday ng aming kaibigan.
kami mga kaibigan mo.
Hippie, hippie ako.
Hindi po ito magiging successful.
Hippie ng barangay. Kahit ako yung gumanito.
Hindi po ito magiging successful
Hippie ng barangay.
May pulutan nila dyan.
kundi sa dalawang ito.
Kaya nga, okay lang yun. Oo.
Ang tunay na kaibigan, sa hirap at ginhawa po ay
Ay, kaya nagaganon.
Magkakasama pa rin yan.
magkakasama po tayo.
<laughs>
Oo.
Truth!
Yan.
Natutuwa ka.
Hindi po
Kaya, ito po
Ano?
meron ka lang kaya kaibigan mo.
hindi po kayang bayaran.
Paano pag wala ka na?
Yun, totoo yan.
Diba?
Kaya hindi, ko- hindi ito pwedeng bayaran.
Kaya maraming salamat po din sa inyo.
Oo.
Hindi natutuwa sa
God bless po sa
Ayan po si Sergio,
hippie ng
ating lahat. At may
si Joel, si
barangay. <laughs> Ay,
Oy,
Kiyomon.
sure.
hello po.
Ito po ang mga organizer sa amin sa birthday ng aming kaibigan.
Tama no? Ayoko.
Kahit pa paano ay mairaos ng handaan na isang kaibigan na nangangailangan ay.
Nairaos. Oo. Oo, hindi naman in grande pero masaya.
Oh, hindi ay grande, masaya kami.
Sobra-sobrang masaya. Oo.
Ayun.
hindi natin
Oo, yun.
Ipa, ipakita mo ako para ako eh,
kailangan ng grabe o grandeng mga handaan.
Ang importante,
makilala.
Simple lang, masaya ka na.
yun.
Truth!
Masaya.
Oo.
Hindi kailangan ng garbo.
Oo.
Opo. Ayan.
Para sa isang kaibigan,
Ako, pakita mo.
Tunay na samahan.
Magarbo ako.
oh, truth.
<laughs> Uh,
Tunay na samahan ng mga magkakaibigan.
yeah.
Oh, hindi yan mawawala.
Yeah.
Oo.
Kasi iisa tayo.
Yeah.
Isa tayo. Hindi lang kami mag-isang magkakaibigan, kundi isang pamilya na rin kami.
Oh.
Yes, totoo yan.
Diba?
Tonay.
Iba yung kaibigan na lang.
<laughs> Paano yung tonay?
Pero maganda, pamilya na rin ang mga kaibigan.
<laughs> Tonay.
Tonay.
<laughs>
Yeah, what? Yeah.